Uy, tama na! Tama na nga!
Ikaw? Yung bagong transfer sa school namin? Anong ginagawa mo, ha? Si, bakit mo ako sinusundan? Nang mamanya ka, no?
Ano mamanyak? Uy, kapal naman ang mukha mo. Paka-assuming mo, no? Ikaw minamanyak?
Eh, ba't mo ako sinusundan, ha?
Hindi kita type mo.
Ah, hindi mo ako type? Mas lalo namang hindi kita type, no?
Excuse me lang, ha? Sinusuli ko lang yung wallet mo. Ito. Hindi ka man lang muna magpasalamat.
Ayoko magpasalamat! Ba't kita papasalamatan matapos mo akong takutin? Ha? Susundan mo ako?
Ayaw mo pasalamat, ha?
Ayoko! Bahala ka dyan!
Uy, hindi ka pwedeng umalis hanggat di ka nagpapasalamat.
Ay! Ay! Go! Ayoko sabi! Alis! Ay!
Hoy, sis! Anong nangyari sa'yo? Rinig na rinig ko sa loob ng kwarto ang kalabog ng pinto. Kaya napalabas na ako dito.
Kasi, Ceci, may humahabol sa akin eh. Poging lalaki.
Ay, taray! Sana all may umahabol!
Akala ko nga, kukunin na yung pagkababae ko.
<laughs> Nako, Ceci, masyado kang feelingera. Eh, alam mo naman kahit kailan di ka pa nagka-B F, no? <laughs> Alam mo na, yung sa itsura mo, masyado kang nerdy, hindi ka gaya ko, fresh.
Ano ka ba? Para sa mga poging lalaki, yung mga nerd, mga itsurang ganito, yung mga tatalino, sexy na yun para sa kanila, no?
Ay, ikaw lang nagsabi nun. Pero ano, pogi ba?
Pogi nga! Kaya nga kinikilig eh.
Ah! <laughs>
Sige na! Alis na ako! Dami mong ano eh.
Eh, taray, lumalandi na yung sesi ko. <laughs>
Sigurado ako, kukunin ito ni Eden sa akin.
Hey, bro!
Oh, bro.
Sheesh! How's your day, bro?
Eto, okay naman.
Teka, ano to ba akong chikot?
Ikaw talaga. <laughs> Pero, teka lang, may ba tayo?
Okay na yan.
Francis, ano? Ano nangyari sa'yo? Kilala ko to eh.
Oo naman, kilala mo na yun eh. Classmate na.
Schoolmate natin, di ba?
Oo.
Eh, teka lang, di ba? May saya dyan. Ganun yan, oh, krung-krung.
Eh, grabe ka naman oh.
Grabe ka naman, bro, oh. Ano? Nabago na ba yung taste mo? Lahat na pinapatulan mo? Ha? Ay, Diyos ko, Francis. Akala ko matikas ka. Tingnan mo naman, Francis. Ano nangyari sa'yo? Ikaw mukha ng lola mo eh.
Sumusobra ka na.
Ay, Francis, di ba nasa totoo, di ba? Alam mo naman.
Tara na, Marimar.
Uy, Francis, oh.
Baka malate na ako.
Di ba yan yung ano? Yung baduy na kabatchmate natin?
Oo.
Hey!
Grabe ah, sakit nun. Baduy daw.
Hey!
Badoy, ha? Ang galing mo mga sir, no? Umagang umaga.
Tama na, Charles.
Baby, kalma!
Papatulan ko na to!
Go, Ceci!
Hoy! Grabe ka, ha? Ha? Sino to mo kaibigan ko? Di mo alam na crush ka na ito? Uy, Francis, oh! Yung crush mo, oh.
Umalis ka na naman, Charles.
Ha?
Super to.
Oh?
Alam ba?
Hey! Kala mo, ha? Ha? Baduy!
Angas mo!
Baduy! Baduy! Hey!
Oh my God, Ceci! Sinuntok mo si Pogi!
Eh,
Pasensya ka na din sa kasama ko, ah.
eh sorry din, hindi naman ikaw yung dapat tamaan eh. Y- yung...
Ah pala, I D mo ito.
Ba't nasa yung I D ko, ha? Kaya pala nawawala sesi yung I D ko.
Ano sa kanya? Teka, paano napunta sa iyo yan?
Akin!
Napulot ko lang to eh.
Akin na nga yun.
Wait lang.
Bakit ba akin yan? Ako ang nagmamayari niyan, ba't hindi mo ibinibigay?
Bago mo kunin to, may isang kondisyon.
Ang kondisyon, ha? Pagbabayaran mo ako, I D ko yan?
Hindi ah. Basta pumayag ka lang na makipag-date sa akin ah.
Ah! Ah!
Ayoko, hindi ako papayag.
<laughs>
Sa katulad mo?
Ikaw din, di mo makukuha yung I D mo. Tsaka hindi ka makapasok sa school.
Sisi, pumayag ka na.
Oo. Payag ka ba o hindi?
Sige na, papayag na ako.
Ah!
Totoo yan.
Makukuha ka ba? Akin na.
Sana. Pag nakipag-date ka na sa akin, doon mo na lang kukunin.
Ah!
Saan tayo magkikita?
Kung sa restaurant na malapit sa school. Alam mo yun, di ba?
Ano?
Deal.
Di, oh, deal daw, baby boy. Pumayag na.
Tara na.
Ah, see you. <laughs> Ang pogi ni baby boy.
Pogi. Pero totoo naman eh. <laughs> Sa tingin mo, may gusto yun sa akin? Kasi kinuha yung I D ko eh.
Hey bro, what happened to you? Ha? Narinig ko, narinig ko. Kinig na kinig ko dun, no? Makikipag-date ka doon, eh, ang baduy-baduy nun eh.
Eh, syempre, type ko yung babae.
Paano naging type, bro?
Alam mo, feeling ko nga, may gusto nga yun sa'yo. <laughs> Pero, sis, alam mo, pakiramdam ko, magkakatuluyan kayo.
Di ba, yung mga ex mo, ang gaganda. Tapos, i-date mo yan? Ano nangyari sa'yo?
Oo ba?
May lagnat ka ba?
Syempre, para maiba naman tayo, di ba?
Eh, paano naman kami magkakatuluyan? Tignan mo yung itsura ko.
Ay nako, wag mo na problemahin yung itsura mo kasi akong bahala sa'yo.
Pinagtitripan lang ako nun.
I-makeover kita, papagandahin kita.
Eh, labo-labo naman mangyari yun eh. Ang daming dapat ayusin sa itsura ko.
Mangyayari yon. Ay, ako pa ba? Ano, tara na!
Sige na nga.
Ah, ang labo mo, bro. Iwan na nga kita dyan. Ha? May geng-geng pa ako dun eh.
Sige na, dun ka na.
Ha? Ge.
If just for a minute I'd fall asleep and not dream about you. I hate to admit it, I'm out of ideas, I don't know what to do. Most of the times I think I'll make it through, but all that it takes is one image of you and it shivers. Nobody knows the way it shivers.
Oh, nandito na ako. Pwede mo na ibigay sa akin yung I D ko.
Ah, ngayon mo.
Oo.
Sige, mamaya na. Kain muna tayo eh. Tsaka, baka mamaya, umalis ka pa.
O sige, mag-order na lang tayo.
Yo, Francis! Kanina pa kita hinahanap eh. Alam ba yung sasakyan mo doon? Mali parking. Mamaya, bahala ka. Marereker yun.
Sandali lang, Eden, ha? Ayusin ko muna yung parking.
Oo, bilisan mo.
Sige. Dito ka muna. Usapin mo na si Eden.
Oo, sige. Ah, Eden. Hindi ko sa sinisiraan si Francis ah. Alam mo, sayang ka eh. Alam mo yun si Francis? Sinabi sa akin na paiibigin ka lang. Kasi mahilig yan sa virgin. At isa pa, alam mo bang si Francis, ha? Nangongolekta lang yan si Francis ng mga wala pang experience eh. Tapos pag napaibig na niya, nakuha na lahat, wala na, iiwan ka rin nun. Ano? Gusto mo maging kwek-kwek? Tutuhugin lang? Tapos, wala na? Aba, Eden, mag-isip ka. At isa pa, ito tatandaan mo ha, sa tingin mo magugustuhan ka ni Francis? Ah, sinasabi ko sa Eden. Kawawa ka. Naku po!
Ah, nga pala, Eden. Una na ako ah. Tanda mo yung sinasabi ko sa'yo. Magegeng-geng ganon. Tropa ko yun eh. Geng-geng yun eh. Kaya nga, geng-geng.
Eden, sorry ah. Naghanap kasi ako ng magandang parking. Ano, umorder ka na ba? Eden, teka lang.
Tawan mo ako!
Ba't mo naman ako sinampal? Bakit? Nagalit ka ba dahil inan- pinagantay kita?
Francis, hindi ako laruan! Wala kang karapatang paglaruan ako lalo na yung nararamdaman ko!
Eden, di kita maintindihan. Eden, ang tagal kong inantay yung pagkakataon na to. Di mo ba ako naalala?
Kapal ng mukha oh. Dito ka pa talaga kumain?
Hindi.
Rest, kantin naman to do eh.
Sumasagot ka ba? Ikaw! Hmm? Ha?
Ay! Ay, ano ba? Itawa niya yan! Tumayo ka. Tayo! Alis! Kayo, feeling nyo, gwapo kayo, ha? Tingnan mo nga! Nakasalamin ka, feeling ka genius? Malabo lang mata mo! Umalis kayo! Umalis kayo!
Tara!
Pangit niyo!
Parehas kayong pangit! Bagay kayo!
Yayabang! Feeling pogi! Di na nga matalino. Mga angas-angas pa. Ah, okay ka lang ba?
Okay lang.
Alam, namumula yung pisngi mo. Maupo ka muna. Kukuha ko ng ice. Ah, ito na pala yung ice. Ah, lalagyan mo ng ice ha. Baka masaktan ka eh. Okay lang ba?
Sige ako na.
Ah,
Salamat nga pala ah. Tinulungan mo ako.
walang anuman. Pero, teacher mo din sa science si Miss Santos?
Oo, teacher ko siya.
Same pala tayo. May exam din ba kayo?
Meron.
Nothing ever felt as good.
Ah, ganito na lang, mag-ano tayo, mag- mag-review tayo.
It was a pleasure
Sige.
Okay?
running away with you. We were just children acting like adults, crazy on sand. Oh, when the timing's right, there's no wasteland. Oh, we were, we were. Well, life keeps on moving. It makes sense me that we didn't fall apart.
Harder than we
Francis, maraming salamat ha kasi hinatid mo ko kahit umuulan. Tsaka sa pagsama sa akin sa pag-review.
Ano ka ba? Umulan man yan o bumagyo, syempre ihatid pa rin kita. Di ba, best friend nga tayo, di ba?
Oo naman.
Mga pala, Eden, may sasabihin sana ako eh.
Ano yun?
Baka ito na yung huli natin pagkikita.
Huh? Bakit?
Si Mama kasi, pinapapunta niya ako sa U S. Doon ako mag-aaral.
Ano yun? Eh, kailan ka naman babalik? Wala na akong best friend dito.
Promise, ikaw lang yung best friend ko, tsaka hindi kita makakalimutan. Promise yan, di ba?
Promise?
Basta, huwag kang malungkot ha.
<laughs> Hindi. Si Francis ka? Yung best friend ko?
Oo, Eden.
Yung laging binubuli? Ikaw yun?
Oo, Eden. Alam mo, nung nasa U S ako, hindi kita nakalimutan. Tsaka alam mo, Eden, inayos ko yung sarili ko para sa'yo.
I hate to admit it, I'm out of ideas. I don't know if I cope without you.
Francis, hindi mo naman kailangan baguhin yung itsura mo eh.
Yeah, it shivers.
Kung alam mo lang, matagal na kitang gusto.
Talaga, Eden? Gusto mo rin ako?
Oo. Matagal kitang hinintay eh. Hindi ko alam na babalik ka.
Yan, promise, di na kita iiwan ulit.
In my arms, yeah. It shivers, it hurts. Shivers, it hurts.